Ang dalagang si Nicole ay naghahanda para sa paaralan nang sabihan siya ng kanyang ama na si Steven na masyadong maiksi ang kanyang damit. Humingi ang dalaga ng kaunting kalayaan na gawin ang gusto niya at galit itong umalis. Tinanong si Steven ng kanyang pangalawang asawa na si Laura kung nakabili na siya ng mga tiket para sa concert at tugon ng mister na bibili siya mamaya. Dumating ang anak nilang si Toby at hiniling nito kay Steven na ihatid siya sa paaralan gamit ang kanyang Mustang. Nakipagkita si Nicole sa kanyang mga kaibigan pagkatapos ng klase at silang tatlo ay pumunta sa isang pub kung saan napansin ng dalaga ang gwapong lalaki na si David at agad siyang nagka-crush sa kanya. Nakita ng kaibigan niyang si Margot ang poster tungkol sa isang party na gaganapin bukas at hiniling niya kay Nicole na samahan siya. Subalit tinanggihan ito ng dalaga dahil manunood sila ng concert ng kanyang pamilya. Napansin niya na binabasa ni David ang poster tungkol sa party at nang mahuli siya ng binata na tumitingin sa kanya ay ngumiti lang si Nicole at umalis. Kinabukasan, nakiusap si Nicole sa kanyang ama kung maaaring hindi na lang siya sasama sa concert, ngunit tiniyak ni Steven na magiging masaya ang bonding nila kasama ang kanilang bagong pamilya. Gayunpaman, nakatanggap si Steven ng isang tawag at kinailangan niyang lumipad sa Vancouver para sa isang napakahalagang meeting. Sinabihan niya ang kanyang pamilya na kailangan niyang kanselahin ang kanilang plano at nagalit dito si Nicole. Agad niyang tinawagan si Margot at sinabing sasama siya sa party. Nang gabing iyon sa bar, nakita ni Margot ang kanyang crush na medyo may edad na. Gusto niya itong puntahan, kaya iniwan muna niya saglit ang kaibigan. Nang maglaon ay nilapitan naman si Nicole ng kanyang crush na si David at nagkatitigan lang silang dalawa hanggang sa biglang nagkaroon ng kaguluhan. Hinila ni David si Nicole at nagmadali silang lumabas ng bar. Pagkatapos ay dinala niya ang dalaga sa isang parke kung saan sila ay nagpalipas ng gabi, pinag-uusapan ang tungkol sa kanilang mga pamilya. Giit ni Nicole na malapit na ang kanyang curfew, subalit pinihit ni David ang kanyang relo at sinabing hawak nila ang oras sa mundo. Nagsimula silang maglaplapan, ngunit bago pa madukot ng binata ang kanyang kifi ay pinigilan siya ni Nicole. Dumating si Steven kinabukasan at pinagsabihan niya ang anak dahil sa pag-uwi nito ng lampas sa kanyang curfew. Gusto ng ama na makilala ang lalaki, ngunit hindi sigurado si Nicole kung magkikita pa silang muli. Bilang parusa, binigyan ni Steven ang dalaga ng mga tungkulin sa bakuran at kusina sa loob ng dalawang linggo. Sinabihan ni Laura si Steven na kailangan niyang maging mas mahigpit sa kanyang anak kung gusto niyang igalang siya nito. Ayaw makinig ng mister, kaya't binalaan siya ni Laura na siya rin ang magsisisi sa pagiging maluwag niya kay Nicole. Pagkatapos ng klase ay nakita ni Nicole si David na naghihintay sa kanya at agad siyang sumakay sa kotse nito. Dinala siya ng binata sa pub kung saan tinuruan siya nitong maglaro ng billiard. Habang pauwi sila ay sinabihan ni David si Nicole na gusto niyang makilala ang kanyang pamilya at pumayag naman ang dalaga. Kinabukasan ay ipinakilala ni Nicole si David sa kanyang ama. Tila ay mabait ang kasintahan ng kanyang anak, subalit nagdududa si Steven dito. Sinabihan ni Laura si Nicole na kailangan nilang magtanim bilang bahagi ng kanyang tungkulin at nagboluntaryo si David na tulungan siya. Humanga si Laura sa kaalaman nito sa mga puno at tila ay madaling napalapit ang pamilya sa binata, maliban kay Steven. Napansin ng ama ang ilang red flags matapos utusan ni David si Nicole na kumuha ng coke, at sa pag-alis nila ay nakita ng ama na hinawakan nito ang puwet ng kanyang anak. Sa kabila nito, nanatiling kalmado si Steven. Buong araw nakasama ni Nicole ang kanyang kasintahan, at habang mas nagiging madalas na ang paghipo ni David sa kanyang kifi ay tila mas nagiging komportable na ang dalaga dito.
Kinabukasan ay kinailangan ulit pumunta ni Steven sa Vancouver at sa pagkakataong ito ay sumama sa kanya si Laura. Bago umalis ay pinaalalahanan niya ang anak na huwag magdala ng sinuman sa bahay at tumango naman si Nicole. Subalit ng gabing iyon, tinawagan niya ang kanyang kasintahan na kasalukuyan ay kasama ang mga basagulero niyang katropa. Inanyayahan siya ni Nicole sa bahay sapagkat wala ang mga magulang nito sa loob ng ilang araw. Giit ni David na late na siyang darating kaya binigay na lang sa kanya ni Nicole ang passcode ng kanilang pinto. Maya-maya ay dumating ang binata at nakita niya ang kasintahan na nakahiga mag-isa sa kama. Paghawi niya ng kumot ay nakabra at panty lang ang dalaga, at dahil ready itong ipabiyak ang kanyang kifi ay agad siyang sinibak ng binata. Kinabukasan sa paaralan, kinuwento ni Nicole sa kaibigang si Gary na mahal na mahal niya si David. Maya-maya pa ay dumating ang nobyo, at nang makita niyang magkayakap ang dalawa ay agad itong sumugod at binugbog si Gary. Sinubukan siyang pigilan ni Nicole, ngunit aksidente siyang nasiko ni David. Hindi pa rin tumitigil ang nobyo hanggang sa sumigaw si Nicole at sinabihan siyang umalis. Kinabukasan, nalaman ni Nicole na nagka-black eye siya dahil sa nangyari. Nakita ito ni Laura at giit ng dalaga na tinamaan siya ng bola ng volleyball. Sa paaralan, nakitang muli ni David si Nicole na nakikipag-usap kay Gary, ngunit nagpasya siyang hindi na gumawa ng gulo. Nag-iwan siya ng note sa locker ni Nicole, humihingi ng tawad at hinihiling na magkita sila pagkatapos ng klase. Naghintay si David ng ilang oras sa pub, ngunit hindi na nagpakita ang dalaga. Buong araw na malungkot ang binata at nang sabihan siya ng tropa na meron silang lakad, ay tumanggi si David na sumama. Pinadalhan niya ng regalo si Nicole, ngunit itinapon lang din agad ito. Nang gabing iyon, narinig ng mag-asawa ang pag-iyak ng dalaga, kaya't pinuntahan siya ni Laura upang e-comfort. Kinuwento ni Nicole ang ginawa ni David kay Gary, at maya-maya ay pumasok si Steven at tinanong kung si David ba ang nagbigay sa kanya ng black eye. Itinanggi ito ng dalaga at hiniling ni Laura sa mister na umalis ito. Bago lumabas ay nakita ni Steven ang wala ng laman na wrapper ng kondom. Sinubukan niya ngayon na maging stricto sa pagsabi sa kanyang anak na itigil ang pakikipagkita kay David, ngunit sinabihan lang siya ng rebeldeng dalaga na huwag siyang makialam dahil buhay niya iyon. Hindi na umimik si Steven at umalis. Sinabi ni Nicole kay Margot ang aksidenteng pagsiko ni David sa kanya at giit ng toxic niyang best friend na huwag iyong gawing big deal. Biglang sumulpot ang mga lalaki at nakipaglaro kay Margot. Agad na umalis si Nicole nang makita niya si David, ngunit pilit siyang kinausap ng binata. Ipinaliwanag niya na gusto lang niya itong protektahan at nang maglaon ay bumigay din si Nicole at pinatawad ang nobyo. Isang araw ay umuwi si Steven at nadatnan niyang nakikipaglandian si David sa kanyang misis at anak. Tinanong niya si Laura kung bakit nandoon si David at giit ng misis na mas mabuti na yun kaysa palihim na tumatakas si Nicole upang makipagkita sa kanya. Tila ay inaasar pa ni David si Steven nang laplapin niya ang anak nito sa harap niya. Pina-background check ni Steven si David at sinabi niya kay Laura ang kanyang natuklasan. Isa palang ulila ang binata at palipat-lipat ito ng bahay ampunan hanggang sa siya ay palayasin pagtungtong niya ng eighteen.
Giit ni Laura na wala siyang nakikitang mali doon, ngunit tugon ni Steven na hindi niya maipagkakatiwala kay David ang kanyang anak. Nang maglaon ay nakipagkita siya kay David at sinabihan niya ito na huwag nang makipagkita kay Nicole. Ininsulto siya ng binata at sinabi na masyado siyang mahina para protektahan ang kanyang anak. Nagbabala naman si Steven na may masamang mangyayari sa kanya kung magpapakita siyang muli sa kanyang pamilya. Nang gabing iyon, kinumpronta ni Nicole ang ama dahil binugbog umano nito ang kanyang nobyo. Sinaktan pala ni David ang kanyang sarili at inakusahan si Steven na may gawa ng kanyang mga pasa. Giit ng dalaga na nawalan siya ng respeto sa kanyang ama at pagkatapos ay lumayas ito kasama ni David. Tumawag si Steven sa pulisya, ngunit hindi nila ito maituturing na kidnapping dahil kusang sumama si Nicole sa kanyang kasintahan. Dinala ni David ang rebeldeng dalaga sa parke kung saan ay tinuhog na naman niya itong muli. Inanyayahan niya si Nicole na doon matulog sa kanyang bahay ngunit tumanggi ito, subalit pagkaalis ng nobyo ay nagbago ang isip ng dalaga at nagpasya itong pumunta sa kanila. Doon ay nakita niya ang kaibigang si Margot na nagpapaturok ng ilegal na gamot, at ilang sandali pa ay binuhat ito ng sabog na si David at dinala sa kanyang kwarto upang sibakin. Umuwi si Nicole na umiiyak at nadatnan niya ang lubos na nag-aalalang ama na nakatulog sa sopa. Kinabukasan, nakita ni Steven ang note sa pinto na galing sa anak, humihingi ng tawad at sinabing tapos na ang lahat sa kanila ni David. Sa paaralan, sinabi ni Gary kay Nicole na hindi pumasok si Margot sa klase. Biglang sumulpot si David at sinubukan niyang sorpresahin ang kanyang kasintahan. Subalit iniiwasan siya ni Nicole at nang subukan niyang hawakan ang dalaga ay bigla itong sumigaw ng malakas. Sinabihan siya ni Gary na pakawalan si Nicole at sumunod naman ang binata. Nang gabing iyon, pumunta si Margot sa bahay ni Nicole at nang mapansin niyang iniiwasan siya ng kaibigan ay tinanong niya ito kung ano ang problema. Kinumpronta siya ni Nicole tungkol sa nangyari sa bahay ni David at giit ni Margot na hindi niya ginusto iyon at sinabing pinagsamantalahan siya ng binata. Gayunpaman, ayaw maniwala ni Nicole at sinabihan niya ang kaibigan na umalis. Kinagabihan, dumating si David sa bahay ni Nicole at sinubukan niyang magpaliwanag sa ama nito. Subalit tumanggi si Steven na pakinggan siya at mariin niyang sinabi na poprotektahan niya si Nicole mula sa kanya. Pagkatapos ay isinara niya ang pinto at nang umalis na si David ay pinasalamatan ni Nicole ang kanyang ama. Nagpasalamat si Nicole kay Gary dahil sa pagprotekta nito sa kanya kahapon at lingid sa kanyang kaalaman ay nakamasid lang sa malapit ang seloso niyang ex. Pagkatapos ng klase ay naglakad si Gary pauwi nang biglang sumulpot si David sa kanyang likuran. Kinwento ng baliw na binata na inilipat siya sa iba't ibang institusyon dahil masyado raw siyang bayolente. Tumakbo si Gary, subalit nahuli siya ni David at binugbog hanggang sa bawian siya ng buhay. Kalaunan ay sinundan ng binata si Nicole at ang kanyang pamilya sa mall. Nang magtungo si Nicole sa banyo ay sinundan siya ni David at pinagbantaan, sinasabing siya lamang ang nagmamay-ari sa kanya. Nang may pumasok na ibang babae ay agad din siyang umalis. Samantala, pagtungo ni Steven sa parking lot ng kanilang opisina ay nakita niyang wasak ang kanyang sasakyan at sa windshield ay may iniwang sulat si David. Hiniram niya ang kotse ng katrabaho at tinawagan niya si Margot para tanungin kung saan nakatira si David, sa takot na baka kinuha ng baliw ang kanyang anak.
Pinuntahan niya ang bahay, ngunit walang tao doon. Nakita ni Steven ang larawan ng kanyang pamilya kung saan ay idinikit ni David ang kanyang mukha kapalit ng sa kanya. Nakita din niya ang underwear ng kanyang anak at labis itong ikinagalit ni Steven, dahilan para sirain niya ang lahat ng gamit sa bahay. Pagbalik nina David ay nakita nilang wasak na ang kanilang mga kagamitan. Nangako silang papatayin ang sinumang gumawa nito at giit ni David na kilala niya kung sino ang salarin. Nang papunta na sila sa bahay ni Steven ay pinaalalahanan ni David ang mga kasamahan na huwag galawin si Nicole. Samantala, umiiyak na dumating si Margot sa bahay ng kaibigan at sinabi niya ang nakakarimarim na balita tungkol kay Gary na pinatay at iniwan sa kakahuyan. Nang subukang tawagin ni Toby ang kanilang aso ay bigla na lang inihagis ang pugot na ulo nito sa maliit na pintuan. Sinabihan ni Steven ang mga pulis, subalit biglang naputol ang linya ng telepono. Kumpiyansa si Laura na hindi sila makakapasok dahil may passcode ang kanilang pintuan, subalit naalala ni Nicole na ibinigay niya kay David ang code, kaya nagmadaling pumunta si Steven sa pinto at nilock ang deadbolt bago pa makapasok ang baliw na binata. Sinimulang batuhin ng mga lalaki ang kanilang bintana kaya inutusan ni Steven ang lahat na patayin ang mga ilaw at magtago sa itaas. Sinikap nilang isecure ang bahay sa abot ng kanilang makakaya at nagawa nilang masaktan ang ilan sa mga lalaking sumubok na makapasok. Nakaisip si Nicole ng ideya at makalipas ang ilang sandali ay napansin ng gwardya na si Larry ang kumikislap na ilaw mula sa bahay ni Steven. Sinubukan niyang tawagan ang pamilya at nang malaman niyang naputol ang kanilang linya ay nagpasya siyang puntahan sila. Pagdating ni Larry ay nakita niya si David at inaresto niya ito. Tinangka siyang atakihin ng kasamahan nito ngunit nagawa itong iwasan ng gwardya at ngayon ay na-corner na ang dalawa. Dumating si Steven at binugbog ang dalawa, subalit ang isa pang kasamahan nila ay binaril si Larry, at ngayon ay ginamit nila ang mister bilang hostage para makapasok sa bahay. Samantala, pumuslit si Toby sa labas para gamitin ang telepono sa kotse at tawagan ang nine one one. Nakita siya ng isa sa mga lalaki at habang sinusubukan nitong barilin ang bata ay pinaandar ni Toby ang kotse at sinagasaan siya. Dinala ni David si Steven sa kwarto ng kanyang anak at nang makita niyang pinagsasamantalahan si Nicole ay agad binaril ng binata ang kanyang kasamahan. Pagkatapos ay binantaan niya si Nicole na babarilin niya ang ama nito kung hindi siya sasama sa kanya. Nakita ni Toby ang kanyang ina na nakaposas, kaya pinuntahan niya ang katawan ng security guard para kunin ang susi at palayain si Laura. Si David ay abala sa pagkumbinsi kay Nicole na sumama sa kanya, kaya hindi niya napansin na tinanggal ni Laura ang posas ni Steven. Subalit mabilis na nahampas ni David ang notification bell, este si Steven, at nang babarilin na niya ito ay kumuha si Nicole ng matalim na tungkod at sinaksak ang kanyang baliw na ex-boyfriend. Nagbuno ang dalawang lalaki hanggang sa nagawang itapon ng mister si David sa labas ng bintana. Niyakap ng umiiyak na dalaga ang kanyang ama at sa wakas ay natapos na din ang kalbaryo na dinala ni David sa kanilang pamilya. Salamat sa panunood. Huwag kalimutan i-like at mag-subscribe na rin sa ating channel. Para maging updated sa mga bagong recaps, hampasin mo lang ang notification bell.